Hello, good morning. Magandang umaga mga kasinsin. Welcome to aking channel. At sorry kung ngayon na muli tayo nakapag-upload. Wala tayong upload for past few months kasi sobrang busy talaga sa office at wala tayong time para mag-upload. At bago tayo mag-umpisa, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta at nagsusuporta pa sa ating channel. At thank you sa pag-subscribe at sa mga magsasubscribe pa, sorry. At higit sa lahat, thank you sa mga nagpa-member sa ating channel. Thank you so much. Kung baga sa ano, parang I appreciate it so much. At siya nga pala, ang topic natin ngayon is about sa mayroon tayong interview muli this coming September 27 sa Pilipinas, sa ExcelnGreen Kard. So ayan. At ipipin ko na rin yung address nila sa description natin below. So thank you, thank you so much sa lahat ng mga may gustong makipagsapalaran para sa pamilya. Welcome to join our interview. At sa Facebook naman, pwede niyong ma-PM si Ma'am Chona para sa mga more details. Yun lang guys ang maano ko sa inyo na sana palarin kayo. At alam mo kasi minsan pag nag-a-apply tayo ng ano, tiyaga lang, tiyaga. Tapos pagdating dito, tiyaga rin kung ano yung mga madadatnan ninyo kasi syempre hindi rin naman natin hawak yung ano ng swerte natin, paswertihan lang. Pero ang magkagandahan lang is nandito kami, nandito ako, na hindi ko kayo pababayaan, hindi ko kayo pababayaan. I'm sure of that, na pagka may problema kayo, you just reach out sa akin, sa counterpart natin, kay Ma'am Chona, kay Sir Bert. So, pero dito sa Singapore, huwag kayo mag-alala dahil I promise na hinding-hindi ko kayo pababayaan. So, yan lang. At dito sa Singapore, basta gawin nyo lang yung trabaho nyo, gawin nyo lang yung maayos yung trabaho nyo, huwag kayong gumawa ng ilalabag sa batas, wala kayong problema. At higit sa lahat dito, number one na talagang lagi kong pinapaalala sa lahat ng aplikante ko, huwag na huwag kayong mangutang sa loan shark. Kasi ngayon, so higpitan na, once na mayroon kayong loan shark case, Nabablacklist na kayo dito, nababan na kayo dito, hindi na kayo pwedeng mag-work. Talagang pwede kayo magstay on sa employer kung gusto ng employer nyo na i-undertake kayo, pero kung hindi, hindi kayo pwedeng lumipat sa ibang amo. So, yun ang lagi kong pinapaalala sa inyong lahat. Basta ano lang, pumunta kayo dito para sa pamilya nyo. So, do your best. Work hard, at saka kung may mga problema kayo sa employer, reach me out na lang para at least magawa natin ng solusyon, ma-resolve natin agad-agad. So, syempre, hindi naman na pagsabi nyo agad ngayon gusto nyo umalis, eh, aalis na kaagad. So, mayroon din namang protocol yun. You need to wait for your replacement, ganon. Pero kung mga abuse case na talaga, definitely, hindi na natin patatagalin yon. Talagang hinuhugot na namin sa employer. At huwag kayong mag-alala, mayroon tayong MOM para mag-ano sa inyo sakali. Mayroon kayong agency, which is kami. Hindi namin kayo pababayaan, yun lang ang maipapangako ko sa inyo. So, yun lang. And see you soon. See you in Philippines. Ako mismo ang mag-i-interview doon. Yun lang guys, at maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsasubscribe sa atin at magsasubscribe pa. Thank you, thank you so much, and God bless everyone. Bye!